Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, tag-ulan na naman at tayo naman po ay magtatanim. Ayan po. Ayan, nakapagtanim na naman po tayo ng additional 30 seedlings po. Ayan po, rambutan po at abio, yung yellow po na kaimito. Ayan. Maganda pong magtanim ngayon kasi tag-ulan. Ayan, yung iba po ay namumunga na at yung iba naman po ay maliliit pa pero may bunga na. Ayan, mga ganyan, magaganda po to, mga bagong tanim po. Ayan. Tamnan natin para mayroon tayong iha-harvest po pagdating po ng... O, tingnan niyo po, ang liit po niyan pero ang dami niyang bunga. Mga ganyan po, oh. Mga tuklapin po yan na matatamis. Ayan, ito po ay bagong tanim. Ayan, pati yung pinakabundok niya po doon, natamnan na po. Ayan. Ayan po, nakatali ang ating mga baka para hindi po nila, ano ba to, kainin ang ating mga tanim. Ayan po, napakaganda po. Pag mag-retire na tayo, ang gandang tignan. O, tignan nyo po ang isang puno, ang daming bunga. Ayan, ganyan po. Gandang tignan. Maraming salamat po.